Bilang pagkilala naman sa dedikasyon sa matagumpay na Partnership Against Hunger and Poverty sa buong Central Luzon, ginawaran ng Department of Agrarian Reform Region 3 ang kasundaluhan ng
Kinilala ang Department of Agrarian Reform, Region 3, ang dedikasyon at suporta ng kasundaluhan hindi lamang sa pagpapanatili ng kapayapaan, kundi sa dedikasyon nila sa matagumpay na Partnership Against Hunger and Poverty sa buong Central Luzon. Bilang pagkilala, tumanggap ng Plaque of Recognition mula sa DAR Region 3 sina Major General Pedro Balisi Jr., Commander ng Armor Pambato Division, at Lieutenant Colonel Ryan Villar, Battalion Commander ng 3rd Mechanized Infantry Makatarungan Battalion, sa ginanap na kamustahan session and awarding ceremony sa Royce Hotel, Clarkfield, Pampanga, kamakailan. Sa naturang aktibidad ay binigyang diin ni Arsenio Ponce, Regional Director ng DAR Region 3, ang pagtutulungan ng mga ahensya ng pamahalaan, katuwang ang mga pribadong sektor, non-government organizations at mga lokal na mamamayan upang tugunan ang kagutuman at kahirapan sa mga lokal na komunidad. Samantala, ipinahayag naman ni Major General Balisi Jr. ang taus-pusong suporta at pakikipagtulungan sa mga programa ng pamahalaan laban sa suliranin ng kagutuman at kahirapan.
And we are confident that by working together, we can create a brighter future for all. Rest assured that your Armor Pampanga Division will remain a reliable force na maging katuwang ng ating pamahalaan at mga ahensya nito sa pagpapatupad ng mga programa at adhikain para sa bagong Pilipinas.
Naging highlight naman ng nasabing aktibidad ang paglagda ng Memorandum of Understanding sa pagitan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan at kasundaluhan upang lalo pang palakasin ang pagpapatupad ng Partnership Against Hunger and Poverty. Mula dito sa San Jose, Tarlac, ako si Kelly De La Raga, ang inyong kaugnay.